Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw nito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at muli tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa kapamaraanan ng ating Panginoon. Bakit ba sinasabi ng Panginoong Diyos na ang kanyang kapamaraanan ay iba sa kapamaraanan ng tao at sa anong larangan? Titingnan natin kung ano ang paalala sa aklat ni Isaiah. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli sa mga pagkakataong ito'y makadudulog kami sa inyong banal na salita. Sa marami pong kapamaraanan, kami po ay humihiling ng karunungan at naway ang aming pong matututuhan, ito po ay maisapamuhay namin. Pagkalooban mo kami ng kapangyarihan, Panginoong Diyos, upang kami po ay magtagumpay sa anumang tawag ng laman, nang sa ganun ay tumalima kami sa inyong mga salita. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. God's way, ito ang ating o God's ways, di ba? Titingnan natin kung ano ang sinasabi sa Lumang Tipan na ito naman ay ipinapahayag rin sa Bagong Tipan. Ngunit titingnan natin yung paalala sa aklat ni Isaiah at kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ni Isaias. In the book of Isaiah, pag-aaralan natin ang Kabanata 55, chapter 55. Pagtutuunan natin ng pansin ang mga talata 6 hanggang talata 13. Ngunit pag-aaralan natin kung ano ang sinasabi sa mga talata 8 at 9. Babasahin ko lamang sa iyo ang Isaiah 55, verses 8 and 9. Portions lang, ano, kasi kukunin natin yung pinakang tema ng two verses na ito. Isaiah 55 verses 8 and 9. Sabi rito sa wikang Tagalog, ang pag-iisip ko ay hindi katulad ng pag-iisip ninyo. Verse 9, ganoon din kalayo ang aking pamamaraan kaysa sa inyo. Sa wikang Ingles naman po, babasahin ko lamang po sa New American Standard Bible. Sabi rito sa verses 8 and 9, no, I shortened these two verses. Sabi rito sa verses 8 and 9, "For my thoughts are not your thoughts." Verse 9, "So are my ways higher than your ways." Alam mo kaibigan, ito ay paalala ni Propeta Isaiah sa bayan ng Israel, sapagkat ang bayan ng Israel, bagaman ang Diyos ay palagi ang nananawagan sa kanila na sila ay magbago, na sila ay tumalima, na sila ay umiwas sa kasalanan, patuloy ang kapahayagan nila ng kanilang katigasan ng kanilang kalooban at patuloy silang gumagawa ng mga bagay na hindi ninanais ng Diyos. At dito, titignan natin kasi yung kapamaraanan ng bayang Israel, yun ang inaakala nilang maganda. Ika nga, no, yung kanilang pamumuhay sa kanilang pananaw ay yun ay sapat na upang sila ay ika nga ay patawarin ng Panginoong Diyos sa kanilang mga pagkukulang, sapagkat iniisip nila na ang kapamaraanan nila ay ganun din ang kapamaraanan ng Diyos. Titignan natin dito sa anong kapamaraanan. At ito ay may aral tayong makukuha. Alam mo kaibigan, dito sa Kabanata 55 dito sa aklat ni Isaiah, no, the entire chapter, ang napakagandang tema rito is yung awa, no, yung compassion ng ating Panginoon. Yung compassion ng ating Panginoon sa mga ninanais na makilala siya, sa kanilang buhay. God's compassion on those who turn to Him because, bakit? Yung kanyang ang kapamaraanan at yung kanyang mga iniisip ay far superior sa iniisip ng kanyang bayan. Bayan man niya yan o hindi niya bayan. Pero dito ang isang napakagandang paalala, sabi nga rito ni Isaiah, no, yung awa, habag, ang compassion ng Panginoon Diyos, ay ito ay para doon sa lahat na ika nga ay tumatalima sa Kanya. Yun yun, ano? Sabi nga rito, my ways are not your ways, my thoughts are not your thoughts. They are far superior than what you do, what you think, and kung ano man ang kapamaraanan na ginagawa ng tao. Alam mo kasi, kaibigan, yung plano ng Diyos Ito ay isang bagay na hindi naman ipinapangarap ng tao, di ba? Ang tao ay nangangarap. Totoo naman yan, no? Pangarap natin. Ngunit kung hindi kalakip sa ating mga ninanais, sa mga bagay na dinedesire natin ang Panginoong Diyos. Di ba usually ganun yung pinag-aaralan natin dito eh. Ano man ang ating pinagdaraanan, ano man ang ating nais gawin o iplano para sa ating buhay, dapat ito ay tinatalaga natin o isinasangguni natin sa ating Panginoon. Kasi nga no, yung mga plano ng Panginoong Diyos, yaan ay hindi naman natin na most people never dreamed of God's plan. Basta ang iniisip lang natin yung para sa atin lang, oh, ito ang aking desire, no? Hindi natin iisipin kung yun man ay layon ng Panginoon para sa atin. Now, tignan natin ang iba pang kaangkupan o yung how the passage would be appropriate sa atin. Tayo ay pinaalalahanan na ang kapamaraanan natin ng ating pag-iisip, yung mga kapamaraan ng ginagawa natin, eh uulitin ko, no, for the third time, hindi ito ang kapamaraanan ng Diyos. Kasi meron tayong mga selfish motives na maituturing. Alam mo kaibigan, kahit na sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, alam mo no, yung ang isang taong wala pang tunay na pagkakilala sa ating Panginoong Diyos, maaring hindi niya maunawaan ang awa ng Diyos. Yun yun, ano? Halimbawa, tayo ay mga pinili na ng Panginoon, meron na tayong kaligtasan, meron tayong relasyon sa ating Panginoon at nakasisiguro tayo na tayo ay may langit na naghihintay pagka tayo ay nagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan o ng buhay na walang hanggan sa ating kapwa. Maaring hindi nila kaagarang maunawaan yung biyaya ng Diyos. No, hindi nila matatanggap yung biyaya ng Diyos. Basta gagawin lang natin ay tayo ay magpahayag ng mabuting balita at maging kinakailangan sa kapahayagang ito dapat mabisa rin tayo. Learned tayo, no, upang maunawaan ito ng ating kapwa sapagkat hindi nila maunawaan ang awa ng Diyos. Kaya nga kung minsan pagka nagpapahayag tayo, no, yung mga approaches na ginagawa natin, alam mo ba kaibigan na mahal ka ng Diyos? Hindi totoo yun, no? God hates sinners. Huwag natin sasabihin na mahal ka ng Diyos. Kaya minsan yung mga isang taong ika nga inamumuhay sa kasalanan, pagka nabanggit nila yon, binanggit natin sa kanila, ano, mahal ako ng Diyos? Ako na makasalanan, mahal ako ng Diyos? Hindi sila makakapaniwala kaagad doon eh. Basta't ang ipahayag lang natin na may paanyaya ang Diyos at nais ng Diyos na tayo ay manumbalik sa Kanya at ang paanyaya ay bukas sa lahat. Alam ng Diyos kung sino ang ililigtas niya. Tayo hindi natin alam yon. Kaya kinakailangan maayos din natin maipaliwanag ang patungkol sa biyaya ng Diyos tungo naman sa buhay na walang hanggan. Kaibigan, tandaan natin, it is God who calls.
sinners. Ika nga, no, who calls sinners and saves sinners. Siya lang ang gumagawa nun by the power of His word. It is God who calls and saves sinners by the power of His word, sa pamamagitan ng kanyang salita. Now, kinakailangan lamang, no, na ang tao ay maging sensitibo sa leading ng Panginoon. At dito, ito yung ating tungkulin na ipahayag natin ang biyaya ng Diyos sa kanila. Sapagkat hindi natin alam kung ano ang gagawin ng Diyos after ipahayag natin ang salita ng Diyos sa kanila, sapagkat Diyos ang nagliligtas. Ito yung sinasabi natin dito. Yung pag-ibig ng Diyos ay dapat nilang maranasan at maunawaan. At tandaan natin, sino makakapagsabi na yung ipinagpapahayag mo salita ng Panginoong Diyos ay maaaring maging maganda ang respond, ika nga, no, ng taong pinagsisharean mo ng gospel. We do not know that. But ang puntos dito, basta't i-share natin yung salita ng Diyos, how they respond, it would be according na to the workings of the Holy Spirit sa buhay ng taong nakarinig noong salita ng Diyos patungkol sa buhay na walang hanggan. Alam mo, dito sa verses na ating pinag-aaralan, itong verses 89, we have no knowledge of how God will use ito, no, tayo. Ika nga, we have no knowledge of how God will use, ika nga, yung kanyang word of witness, no, to be planted doon sa isang taong ipinagpapahayagan natin ng mabuting balita ng kaligtasan. Kaya nga iniisip natin, ano, meron na akong narinig ng mga ganyan, ano, ipag-pray mo nga yung mister ko at sa tingin ko hindi siya ligtas, di ba? Yung mister ko, ang tingin ko talaga namang hindi ligtas yan. Yung kapatid ko, yung aking kaibigan, hindi sila ligtas. Now, talaga namang hindi natin alam kung sino naman talaga ililigtas ng Panginoon eh. Kaya ang ginagawa natin, ipapahayag natin ang salita ng Diyos sa kanila. Kung mangungusap ang Diyos sa kanila, at alam ko naman mangungusap, if God would make them sensitive, how they respond, yun ang pinakamahalaga. Kung positive ang kanilang pag-respond sa kapahayagan ng salita ng Diyos, makakasumpong sila ng kaligtasan. Ngunit tayo, hindi natin alam kung sino ang ililigtas ng Diyos, kung papaano ililigtas ng Diyos ang ibang kapwa natin. Basta't gawin natin ang ating tungkulin, sapagkat sabi nga ng Diyos, my thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways. Para sinasabi sa atin ng Panginoon, ako ang nagliligtas, ako ang magtatanim ng binhi ng salita ng Diyos sa mga taong yan. Gawin ninyo ang inyong tungkulin. Dapat maging mabisa at higit sa lahat, magpakita kayo ng magandang patotoo sa inyong mga buhay.
Tunay nga kaibigan na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa kapamaraanan ng Diyos. At dito, iisa lamang ang kapamaraanan ng Diyos. Tayo ay inuutusan ng Panginoong Diyos na ipahayag natin ang kanyang salita sa mga taong wala pang tunay na pagkakilala sa Kanya bilang tagapagligtas at Panginoon. Siya ang nagliligtas. Hindi natin dapat isipin na maaring useless ang aking pagpapahayag ng salita ng Diyos dito sa taong to. Hindi siya magre-respond ng maayos. I-re-reject niya ang salita ng Diyos. Now, gawin natin ang ating tungkulin. Kinakailangan maging mabisa ang ating kapahayagan patungkol sa buhay na walang hanggan. Dito sa ating tinunghayan, sabi nga ng Diyos, ang pag-iisip ko ay hindi katulad ng pag-iisip ninyo. Diyos ang nagliligtas at wala rin tayong karapatan upang husgahan natin ang ating kapwa na siya ay maaaring hindi iligtas ng Panginoon, maaaring hindi siya mananampalataya. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway tumimo sa aming puso at isipan ang higit sa lahat ang tungkulin naming ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. Naway marinig ito ng aming kapwa. Tutulungan mo kami na maging mabisa ang aming pagpapahayag at naway makitaan rin kami, Panginoong Diyos, sa isang maayos na pamumuhay. Kami rin, Panginoon Diyos, ay ilayo mo sa anumang tawag ng laman o tukso, mapaglabanan namin ang mga ganitong mga hamon ng buhay at nang sa ganon, maging mabisa po ang aming patotoo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.